Ang Tools of the Titans ay isang libro na isinulat ni Tim Ferriss. Ito naglalaman ng mga kwento mula sa mga matatalinong tao sa mundo. Dito, makikita mo kung ano ang nagpapabukod tangi sa kanila at kung ano ang kanilang mga ginagawa. Narito ang limang pinakamahalagang aral mula sa libro. Una, unahin ang kalusugan. Ang unang aral ay, kahit sino ka man, dapat unahin ang kalusugan kung gusto mong magtagumpay. Kasama dito ang pisikal at mental na kalusugan. Para sa pisikal na kalusugan, maraming paraan na nakalagay sa libro, mula sa acroyoga na kailangan ng partner hanggang sa simpleng pag-jogging araw-araw. Para sa mental na kalusugan, maraming tao sa libro ang nagme-meditate at ito ay nakakatulong sa atin. Pangalawa, routine sa umaga. Ang ikalawang aral ay mahalaga ang pagkakaroon ng routine sa umaga. Lahat ng matagumpay na tao, mula kay Bill Gates hanggang kay Tim Ferriss, ay maagang bumabangon at may kanya-kanyang routine na nakakatulong sa kanila. May mga karaniwang bagay sa mga routine na ito, pero kailangan mong hanapin kung ano ang bagay para sa iyo. Sa libro, makikita ang limang bagay na tumutulong kay Tim na manalo sa araw. Pangatlo, magbasa ng mga libro. Ang ikatlong aral ay mahalaga ang pagbabasa ng mga libro. Isang karaniwang bagay sa mga tao sa libro ay ang kanilang pagmamahal sa pagbabasa. Isang libro ay pwedeng makabago ng buhay mo, pero kailangan mo itong basahin. Ang libro rin ay nagbibigay ng mga reading list para sa mga susunod na taon. Kung hindi ka nagbabasa, hindi ka natututo ng bago at baka maiwan ka. Ito rin ang dahilan kung bakit namin ginawa ang channel na ito para makatulong sa iyo. Pang-apat, mga ups at downs. Ang ikaapat na aral ay ang mga ups at downs sa buhay. Isang sikat na manunulat, si Paulo Coelho, na ang mga aklat ay isinasalin sa higit sa wamta wika, ay may problema rin sa pagsusulat at madalas na nagpapaliban. Maraming tao sa libro ang nagbahagi ng kanilang mga kwento na puno ng mga hamon at makakakuha tayo ng maraming aral mula dito. Panglima, disiplina ay kalayaan. Ang huling aral ay disiplina ay kalayaan. Ang pangungusap na ito ay tumatak sa akin. Ibig sabihin nito, kung gusto mong magkaroon ng kalayaan, maging sa pera o sa oras, dapat maging disiplinado ka. Iba-iba ang landas ng tagumpay para sa bawat isa, pero ang libro ay nagbibigay ng inspirasyon at magandang payo mula sa mga titan sa mundo. Ipinapakita ng kanilang kwento na sa kabila ng mga hadlang, mahalaga ang pagpapatuloy. Ang disiplina ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo mula sa pagnanais patungo sa mga konkretong aksyon na magpapalapit sa iyong mga layunin at sa kalaunan magbibigay ng tagumpay. Hindi basta-basta ang tagumpay at hindi ito nakukuha ng mabilis. Kailangan ng matinding focus, pagpaplano, at ang kakayahang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok.
Ang pagkakaroon ng disiplina sa iyong mga aksyon at pagpili ay nagbibigay ng kaayusan at direksyon sa iyong buhay. Sa halip na maghintay na mangyari ang mga bagay, ikaw na mismo ang kumilos upang matupad ang iyong mga pangarap. Ang disiplina ay hindi isang bagay na madali, ngunit kapag natutunan mo itong gawing bahagi ng iyong buhay, ikaw ay magiging mas malaya sa mga bagay na mahirap kontrolin, tulad ng oras, pera, at mga oportunidad. Bukod pa rito, ang disiplina ay nagbibigay ng kakayahang magpatawad sa sarili at magpatuloy sa kabila ng mga pagkatalo. Hindi ito ibig sabihin na hindi ka magkakamali, kundi ito ay tungkol sa pagtanggap at paglago mula sa iyong mga pagkakamali. Sa huli, ang disiplina ay hindi lamang tungkol sa mga pangako na ipinapakita mo sa ibang tao, kundi higit sa lahat, sa iyong sarili, upang makamit ang mga bagay na tunay na mahalaga sa buhay at magkaroon ng tunay na kalayaan na magdesisyon at magtagumpay ayon sa iyong mga sariling prinsipyo at pangarap. Sa katunayan, ang disiplina ay isang uri ng malalim na pag-unawa sa sarili at sa mga layunin na nais mong makamit. Binibigyan ka nito ng kakayahang mag-focus at maglaan ng oras sa mga bagay na may pinakamalaking epekto sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na kinukuha mo ng may disiplina, natututo kang itulak ang iyong sarili sa labas ng iyong comfort zone at gawin ang mga bagay na hindi mo karaniwang magagawa. Kaya't sa huli, ang disiplina ay hindi lamang isang kasangkapan para sa tagumpay, ito ay ang pangunahing susi sa pagkakaroon ng buhay na kontrolado mo, kung saan ang mga desisyon mo ay may layunin at ang bawat araw ay may malinaw na direksyon. Sa bawat pagsubok at hamon na haharapin mo, ang disiplina ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at determinasyon upang magpatuloy, mag-adjust at magbago upang makamit ang iyong mga layunin. Ang disiplina ay nagsisilbing gabay na magtutulak sa iyo upang magpatuloy sa kabila ng mga pagkatalo at magtagumpay sa mga bagay na dati akala mo'y imposible. Dahil sa disiplina, ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo araw-araw ay nagdadala sa iyo mas malapit sa iyong pangarap at nagbibigay sa iyo ng kalayaan mula sa mga bagay na nagpapabigat sa iyo, kaya't unti-unti mong nararating ang buhay na gusto mong makamtan. Ang Tools of the Titans ay hindi lamang isang koleksyon ng mga kwento at tips mula sa mga matagumpay na tao, kundi isang malalim na gabay na nagpapakita kung paano ang kanilang mga diskarte at mindset ay nakatulong sa kanila upang magtagumpay sa kanilang mga larangan.
Ang mga aral na matutunan mula sa libro ay hindi lamang para sa mga negosyante o leader ng industriya, kundi para sa lahat ng nagnanais na mapabuti ang kanilang buhay sa pisikal, mental, at espiritual na aspeto. Sa bawat aral na matutunan mo mula sa libro, matutuklasan mo na ang tagumpay ay hindi basta-basta nakukuha. Hindi ito nangyayari sa isang iglap o sa pamamagitan ng isang malaking hakbang lamang. Sa halip, ang tunay na tagumpay ay resulta ng masinsinang pagpaplano, mga araw-araw na hakbang, at pagkakaroon ng mga sistemang magbibigay daan sa iyo upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Ang pagiging disiplinado sa iyong mga aksyon at pagpapasya ay magsisilbing gabay na maghahatid sa iyo sa mga pangarap mo. Ipinapakita ng libro na hindi sapat ang magtaglay ng talento. Kailangan mo rin ng lakas ng loob, determinasyon, at ang tamang mindset upang magtagumpay. Ang libro rin ay nagpapakita ng halaga ng pagtanggap sa mga kabiguan. Ang mga Titan na tinutukoy ni Tim Ferriss ay dumaan din sa mga pagsubok at kabiguan bago nila nahanap ang kanilang tagumpay. Ipinapakita nito na ang pagkatalo ay hindi katapusan, kundi isang pagkakataon upang matuto at maging mas matatag. Sa bawat pagkatalo, matututo ka ng mga aral na magpapalakas sa iyo at magbibigay gabay sa iyong susunod na hakbang. Ang mga lessons na ito ay maaari mong isabuhay hindi lamang sa mga aspeto ng trabaho at negosyo, kundi pati na rin sa iyong personal na buhay. Sa bawat hakbang, natututo kang magplano at magtakda ng layunin, ngunit higit sa lahat, natututo ka rin ng pagpapahalaga sa proseso ng pag-abot ng iyong mga pangarap. Ang mga simpleng hakbang tulad ng pagpili ng tamang routine, pagpapahalaga sa iyong kalusugan, at patuloy na pagpapabuti ng sarili sa pamamagitan ng pagbabasa at pagkatuto ay magbibigay daan sa iyong patuloy na pag-unlad. Sa hinaharap, ang mga aral na matutunan mo mula sa Tools of the Titans ay magiging mga gabay na magtutulak sa iyo upang maging mas maingat sa iyong mga desisyon at magbigay ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Hindi lamang ito magbibigay sa iyo ng inspirasyon, kundi magbibigay ng konkretong mga hakbang upang maisakatuparan ang mga pangarap mo. Ang mga Titan na ipinakita sa libro ay nagsilbing mga halimbawa ng kung paano ang tamang diskarte, pagsusumikap, at positibong mindset ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa pamamagitan ng kanilang mga kwento, matutunan mong hindi lahat ng bagay ay kailangang gawin ng mag-isa. Ang mentorship, ang pagkakaroon ng support system, at ang pagpapakumbaba sa pagkatuto mula sa iba ay susi sa pag-abot ng iyong mga layunin. Mahalaga rin na matutunan mong magtakda ng mga tamang layunin at gumawa ng mga hakbang upang makamit ang mga ito.
Hindi sapat na may pangarap ka lamang, kailangan mo ng disiplina at focus upang mailabas ang iyong buong potensyal. Ang bawat maliit na hakbang ay isang piraso ng malaking kabuuan na magdadala sa iyo sa iyong pangarap. Sa huli, ang mga aral na mula sa Tools of the Titans ay magpapalakas sa iyong paniniwala sa sarili. Magtuturo sa iyo kung paano patuloy na magsikap at magpursige sa kabila ng mga pagsubok at magbibigay ng mga tamang tools upang makamit ang tagumpay sa iyong sariling buhay. Ang lahat ng ito ay nagpapakita na ang tagumpay ay hindi isang bagay na nangyayari sa isang gabi. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang gumawa ng mas maliit na hakbang patungo sa mas malaking pangarap. Sa pamamagitan ng mga aral mula sa libro, matutunan mong pahalagahan ang proseso, ang bawat hakbang, at ang pagpapatawad sa sarili tuwing magkamali. Sa kalaunan, ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang naabot mo, kundi kung paano mo pinahalagahan ang iyong paglalakbay at ang mga bagay na natutunan mo sa daan.